Welcome sa Latter-day Understanding. Ako si Richard Greenland. Last week, nag-usap tayo tungkol sa pagtatapos ng translation ng Aklat ni Mormon. Um, nangyari naman yan sa last part ng, ng June eighteen twenty-nine. Um, nangyari din ng sa, sa Three Witnesses, ganoon din yung Eight Witnesses. Um, itong lesson, babalik tayo konti sa mga first or second week ng, uh, ng June. Hindi natin alam ang exact na araw. Basta alam natin na early June ito ng eighteen twenty-nine. Um, ang nangyayari noon, nagta-translate pa rin sila sa panahon na yan, um, pero ganun din, um, si Joseph Smith, sinabihan niya si Oliver Cowdery na kailangan maghanda sila para sa pag, uh, pagpapanumbalik ng simbahan mismo, na itatag na nila ulit ang simbahan ni Jesucristo. Kaya um, sinabihan si Oliver Cowdery na gumawa ng listahan ng mga, mga paniniwala ng simbahan ni Jesucristo. Um, si Oliver Cowdery, nahihirapan naman siya. Hindi niya alam kung ano talaga ang isusulat niya. Siyempre, alam niya yung mga iba, pero iniisip niya na baka hindi ito sapat or baka hindi tama yung ginagawa ko. Um, kaya dahil sa ganyan, um, inisip ni Joseph Smith na, na magdasal muna. Um, magdasal tungkol sa, uh, sa mga problema ni Oliver at ganoon din um, yung mas lalo tungkol sa pagpapanumbalik ng simbahan dahil sa pagta-translate nila sa, sa Aklat ni Mormon, sa Gold Plates, um, nababasa nila ang tungkol sa twelve apostles or twelve disciples din um, sa Aklat ni Mormon. Kaya iniisip ni Joseph na kailangan naman meron twelve apostles para sa simbahan ni Jesucristo ngayon dahil meron noon. Um, kaya yan din ang isang bahagi ng panalangin niya. Kaya nung nagdasal siya, kasama din si Oliver Cowdery at si David Whitmer. Um, kaya um, ang, uh, ang sagot na natanggap niya, um, naging revelation na nilagay sa Doctrine and Covenants section eighteen. Kaya sa Doctrine and Covenants section eighteen, una, nag-usap ang Panginoon kay Oliver Cowdery um, tungkol sa mga bagay na yung, yung ginagawa niya tungkol sa pagsulat uh, ng mga paniniwala ng simbahan ni Jesucristo. Um, basahin natin sa Doctrine and Covenants, um, section eighteen, verses two hanggang four.
Dingin, ipinaalam ko sa iyo sa pamamagitan ng aking espiritu sa maraming pagkakataon na ang mga bagay na iyong isinulat ay totoo. Kaya nga, alam mo na totoo ang mga ito. At kung alam mo na ang mga ito ay totoo, dingin, binibigyan kita ng isang kautusan na manalig ka sa mga bagay na nakasulat. Sapagkat sa mga ito nakasulat ang lahat ng, ma- ng bagay hinggil sa saligan ng aking simbahan, ng aking ebanghelyo, at ng aking bato. Kaya sinabihan si Oliver na kailangan tingnan niya ang mga bagay na sinulat niya para malaman kung ano ang mga paniniwala ng simbahan ni Jesucristo. So ano bang sinulat niya? Siyempre, alam natin na sinulat niya ang Aklat ni Mormon. Um, si Joseph Smith siyempre ang nag-translate, pero si Oliver Cowdery ang tagasulat para sa halos lahat ng Aklat ni Mormon. Ganon din, si Oliver Cowdery sa panahon nito ang tagasulat din sa mga, uh, mga pahayag, mga revelation na binibigay kay Joseph Smith na sa ibang araw, sa, <laughs> sa future nila, ilalagay naman sa Doctrine and Covenants, yung hahanap natin ngayon sa Doctrine and Covenants. Um, kaya yan ang sinabi ng Diyos sa kanya na dapat tingnan niya. Kung makita niya doon sa Aklat ni Mormon at sa mga revelation ni Joseph Smith, um, ang mga bagay na nakasabi doon, malalaman niya na yan talaga ang mga paniniwala ng simbahan ni Jesucristo. Um, sa panahon din natin, pwede nating mala- malaman ang katotohanan ayon sa simbahan ni Jesucristo, na yan talaga ang buong katotohanan na kailangan natin para sa kaligtasan natin, sa pamamagitan ng pagbasa sa mga scriptures, mas lalo ang Aklat ni Mormon, at ganoon din ang mga uh, scriptures sa panahon natin na yung mga buhay na propeta, yung mga General Conference talks, mga ganyan. Kaya kailangan mag-focus tayo sa mga ganyan sa pag-aaral natin. Uh, meron kong invitation sa inyo um, ayon dyan. Kaya itong invitation, hanapin mo ang paborito mong General Conference talk na binigay ng buhay na propeta si President Russell M. Nelson. Basahin mo at isipin mong mabuti. Ibahagi mo rin sa iba. Kaya sana tanggapin ninyo ang invitation na ito at gawin ninyo. Tutulong talaga ito um, sa inyo at sa tao na, na sasabihan niyo or na kung uh, sino ang um, kung yung pagbabahagi ninyo sa kanila. Sorry, yung Tagalog ko itong araw medyo baluktot. <laughs> Okay, so sa Doctrine and Covenants section eighteen, um, yung isa din na mahalagang bahagi ng revelation na ito um, na binigay sa kanila um, ay tungkol sa twelve Apostles. Dahil yan yung isang bagay na iniisip talaga ni Joseph Smith na kailangan um, para sa simbahan ni Jesucristo. Um, basahin natin kung anong sinabi uh, ng Panginoon tungkol dito sa section eighteen, verse thirty-seven.
At ngayon, dingin, ini at iniaatas ko sa iyo, Oliver Cowdery, at sa iyo rin, David Whitmer, na hanapin ninyo ang labing dalawa. Kaya ang paghahanap ng labing dalawa, yung twelve Apostles, ay isang responsibilidad noon ni Oliver Cowdery at ni David Whitmer. Yan ang, ang tungkulin nila. Um, kaya nagumpisa naman sila na maghanap, pero um, hindi naman ginawa ang Quorum of the Twelve Apostles hanggat uh, na meron na yung simbahan, tapos five years pagkatapos niyan, so eighteen thirty-five. Kaya mga six years pagkatapos ng kautusan na ito, sa wakas, nagkaroon ng labing dalawang apostles. Um, pero sa pamamagitan ng mga ginawa ni Oliver Cowdery at ni David Whitmer, um, may nahanap sila na maraming uh, mga tao na, na matuwid na mga tao na sa wakas naging mga uh, twelve apostles. At ang mga ito, mga taong ito, nag-serve sila mga mission, um, tumulong sila sa, uh, sa pagbabahagi ng ebanghelyo at yung pagpapanumbalik ng simbahan ni Jesucristo. Kaya ma- maganda talaga itong ginawa ni Oliver Cowdery at ni David Whitmer, kahit matagal ito bago natupad talaga. Kaya sa buhay din natin, isipin natin na kuminsan, ang mga ginagawa natin, kahit maganda ang ginagawa natin, hindi naman natutupad ang iniisip natin na yung mga goal natin, ganyan, uh, hanggat matagal na. Pero maraming ibang bagay na maganda ay mangyayari habang sinasikapan, sinasikapin natin gawin ang mga bagay na yan na inuutos ng Diyos sa atin. Sige, so bakit kailangan hanapin ang, ang twelve Apostles? Um, Siyempre, yung mga ibang sinabi ko dyan na yung pagbabahagi ng ebanghelyo, uh, ang pagpapanumbalik ng simbahan, um, maganda talaga yan, uh, mahalaga talaga ang mga yan. Pero, ang pinakasinasabi talaga sa, uh, sa Section eighteen ng Doctrine and Covenants, um, kung bakit kailangan ang labing dalawa, ay mahahanap sa ilang uh, verses doon. Kaya una, basahin natin sa Section eighteen, verse ten. Tandaan na ang kahalagahan ng mga kaluluwa ay labis-labis sa, panin- sa paningin ng Diyos. Kaya mahalaga talaga ang mga kaluluwa ng tao sa Diyos. Um, yan ang dahilan kung bakit ginagawa niya ang lahat ng ginagawa niya. Um, ang twelve Apostles, ang isa sa pinakamahalagang tungkulin nila ay nahanapin or tulungan ang mga tao na magsisi at bumalik sa ating Ama sa Langit. Basahin din natin yan sa Section eighteen, verses thirteen hanggang sixteen.
At anong laki ng kanyang kagalakan sa kaluluwang nagsisisi? Anupat kayo ay tinawag na mangaral, mangaral ng pagsisisi sa mga taong ito. At kung mangyayaring kayo ay magsusumikap sa lahat ng inyong mga araw sa pangara, pangangaral ng pagsisisi sa mga taong ito, at magdadala ng kahit isang kaluluwa sa akin, anong laki ng inyong magiging kagalakan kasama niya sa kaharian ng aking Ama? At ngayon, kung ang inyong kagalakan ay magiging malaki sa isang kaluluwa na inyong nadala sa akin sa kaharian ng aking Ama, anong laki ng inyong magiging kagalakan kung makapagdadala kayo ng maraming kaluluwa sa akin? Kaya isipin natin, mahal talaga tayo ng ating Ama sa Langit, bawat isa sa atin. Wala talagang tao sa mundo na hindi mahal ng Diyos. Kaya pinadala niya ang, ang kanyang anak, si Jesucristo, para gawin ang atonement para may oportunidad tayo na makabalik tayo sa ating Ama sa Langit. Um, Siyempre, kailangan natin gawin ang bahagi natin, yung pagsisisi, pero kung gawin natin yan, makakabalik talaga tayo sa ating Ama sa Langit. Um, kaya sinasabi niya dito sa binasa natin ng mga verses na magiging malaki talaga ang kagalakan natin kung makakatulong tayo sa mga tao, kahit isang tao, na makabalik sa ating Ama sa Langit. At narinig ko rin na uh, sinabi ng mga ibang leaders ng simbahan na kung minsan ang isang tao na pwede nating tulungan na makabalik sa ating Ama sa Langit ay ang sarili natin. Kaya basta mahalaga talaga na gawin natin ang mga bagay na sinasabi ng Diyos at magsisi tayo sa mga panahon na may mga mali tayo at tulungan natin ang mga ibang tao na gawin din ang ganyan. Um, si Elder Dieter F. Uchtdorf, um, meron siyang sinabi tungkol dito. Basahin natin. Habang minamasdan natin ang lawak ng sansinukob at sinasabing ano ang halaga ng tao kung ihahambing sa kaluwalhatian ng paglikha, sinabi mismo ng Diyos na tayo ang dahilan kaya niya nilikha ang sansinukob, ang kanyang gawain at kaluwalhatian, ang layunin para sa na, napakagandang sansinukob na ito ay iligtas at dakilain ang sangkatauhan. Sa madaling salita, ang lawak ng kawalang hanggan, ang mga kaluwalhatian at hiwaga ng walang katapusang kalawakan at panahon ay nilikha para sa kapakinabangan ng mga pangkaraniwang taong tulad natin. Alalahanin natin yan palagi, na mahal talaga tayo ng Diyos, mahal niya ang bawat isa ng kanyang mga anak. At gusto niyang bumalik tayo sa Kanya at ginawa niya ang lahat nito, ang, ang buong universe talaga, ginawa niya para sa atin.
Um, may isang journal prompt ako para sa inyo. Itong journal prompt, ang kahalagahan ng mga kaluluwa ay labis-labis sa paningin ng Diyos. Paano nakakaepekto ang kaalaman na ito sa aking pananaw sa mundo, sa aking sarili at sa mga kapitbahay ko? Sana nagiging iba talaga ang pananaw sa lahat dahil sa kaalaman natin sa simbahan ni Jesucristo. Kung alam natin na mahal tayo ng Diyos, kung alam na din natin na mga anak tayo ng Diyos, iba talaga ang mga ginagawa natin sa buhay. Kung hindi natin alam na mahal tayo ng Diyos at may plano siya para sa atin at gusto niyang bumalik tayo sa Kanya, siyempre, iba ang gagawin natin. Hindi naman, hindi naman natin susundin ang mga kautusan ng Diyos kung hindi natin alam na mahal niya tayo at makakabalik tayo sa Kanya. Kaya sana alalahanin natin palagi na mga anak tayo ng Diyos at mahal niya tayo. Ito ang iniwan ko sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sige, so sa next week, ang pag-aralan, pag-aralan natin ay Doctrine and Covenants, Section nineteen. Salamat sa panonood.